Suwerte na kay ka, na kay 500. Ngayon mga ubang bata diha, sus, masing piso, may suporta. Lasa lang kay ko atong anak, nagreklamo sa iyang amahan, di patulpo, kay tungod, 500 lang ang iyahang kuan, alawan. Sus, ginoo ko, kaya ni mo, dahi, patulpo-tulpo, ni mong papa, ipakaulawan, rani mo, ikaw, may wak na ulaw, baga kay naong Sus, kaswerte na ni mo, kung nakatunong pa ka, anak, nga pareha sa mo sa una, na, Eskwila nga wala'y papel. Nguha pa may bayabas ng star apple para lang na amin makapapel may amung pailisa ng star apple o bayabas. Nga, ikaw, reklamo-reklamo kang ringintos, rin mong allowance kada adlaw. Kaswerte na ni mo ah. Ang katunong na pareha na mo. Nga manguha lang sanitas para masublan ng antiyan. Kuyaw kayong bayhanan eh. Stress na stress na ang kunin mo. Di na Naluoy ko sa imong amahan no, hindi dilim ang perfecto ang tao. Siguro, kung pagkulang imong amahan, ano imong ipatulpo, pero tungod lang kay 500 ang allowance lain, natulog kayo na dayo, eh. Pagbaton kong kaulaw, eh. Di ba'y kamatawa, wala imong inahan, wala imong amahan. Wala kay ginikanan na gusuporta ni mo. Swerte na kayo ka, na kay 500. May mga obang bata, diha sus, masing piso, ay suporta. mo nang pasalamat, unta ka. Di ka nagagreklamo. Umbot na lang imo.